Hi guys, good morning. So, andito na kami sa Selvino. Ayan yung mga kasama ko. Bali, lima kami. So, from shout, shout out sa mga kasama ko kay Ate Almi at sa aming treasurer, si Kuya Oteng. <laughs> Simula na ng lakaran dahil <laughs> maulan.
Wala na ng kalakaran.
Yung, yung mga suot namin, ayan, may medyas.
May nak munay.
<laughs>
Ay, ate ko nandito nagsitilirin.
Naul na lang. <laughs> Good luck, guys. Oh, isa nang ah, kasamahan namin ang nag-slide. Ayan. <laughs> Simula pa lang yan, hindi pa kami nakakatawid ng ilog. Hi, Manaliklik.
Pisa!
One time. <laughs> Yan yung lalakarin namin ayon sa kabila, papunta doon sa amin. <laughs> So dahil medyo tumaas yung tubig, ah, tatawid tayo gamit ang bangka. Ayan. Ang problema, sakay na tayo ng bangka para makatawid. Careful lang, careful lang tayo, guys. Ala, nakiling na. Nakiling ang barko, bangka. Ayan, nandito na kami, patawid na. Meron din tayong mga kasamahan na tatawid papunta dito sa Selvino.
Banok! Oh, si Banok man ibalik na.
Hi!
Musta na ni Barayan?
So, nandito na kami sa kabila. Ayan, thank you so much sa taong nagtawid sa amin.
Kay G R, salamat ah.
Sige, let's start. Go, go, go!
Go! Go!
Ayun na yung iba kong mga kasamahan. <laughs> Nasa taas na sila, samantala ako nandito pa sa baba. <laughs> Andito pa yung iba. So ayan guys, simula na ng lakaran. Mula dito sa mula dito sa Selvino papunta sa amin. Dahil medyo maputik yung daanan, aabutin tayo ng apat hanggang limang oras. So time is eight o'clock. Ayan, hinihingal na ako. Hindi pa ako na <laughs> eight o'clock, possible darating tayo doon mga lunch, twelve.
Guys, wala pa tayo sa bundok na pinakamataas na akyatin. Mamaya, ah, makikita nyo. Aray ko. Hala, mag-slide na kits ini.
Hindi ang ganda, malululos doon.
Ah! <laughs>
Pero kung mga na nga ni kadto, ano. Maulugod.
Lugsaron pala.
Ito man paglugsad.
Sa mga saggaon liwat.
Hindi kay mama naman, kay inabot mo sa sudang.
Karasa daw sakpa ko. Pera pala kabugos. Sige, butang dida. Mangutang kit. Shout out po sa ating masisipag na magkukupra. Ayan, sila tatay. Padaan po.
Sige po.
<laughs> Tara tay, mamatron kita.
Sige, hala. Yan kami nga tol eh.
Ah, mao. Sige.
Yan pa manigat ya, sarayaw.
Mao na. Pero kaya baktason, ho, kalagay. Buyagla. So, umpisa na ng ating uh, uh, akyatan. Ayan. Yung iba naming kasamahan, nasa tuktok na ng bundok. <laughs> Yung iba, <laughs> ayan, nasa baba pa. <laughs> Number one. Unang bundok. Good morning sa aming mga nakasalubong. Si Kuya Rico, ayan. Tikain kam. Ngo dala. Balik ta kam.
Alang man.
Ah, okay, sige. Happy Fiesta.
Iton.
Let's go, let's go. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa tuktok ng unang bundok. Natawid na natin. Ngayon ay pababa naman. After ilang minuto, sabak na naman sa susunod na bundok. <sighs> Hingal, pagod. Dahil pababa na tayo sa unang bundok, ako nandito sa tuktok, yung mga kasamahan ko andoon na sa baba. Naglalakad na naman pababa. Yung ibang kasamahan namin nandito pa sa likod ko. Dahil maputik ang daan, medyo mabagal tayo. Yung iba may mga baong pagkain, tubig, para pag nauuhaw, inom at kain na lang. Hinto muna. Meron na naman tayong nakasalubong. Hi kuya! Good morning! Ayan, sasabak na naman tayo sa pangalawang bundok. Pero bago yan, yan, may mga maliliit na ilog or sapa na tatawirin bago makaakyat na naman sa isang bundok. Yung iba, iba kong kasamahan andun na sa taas. Kami andito pa sa baba. Ayun. Ay. <laughs> Kahala. Hay na duha. Adto na sa babaw. <laughs> Diyos ko. Hello guys. Ayan. Pangalawang bundok pa lang kami. Nasa kalagitnaan pa lang din. Hindi pa nasa tuktok. Pero hinihingal na. Sobra. Ayan, yung mga kasamahan ko andun nagpi-picture-picture. Mga kapatid ko yan. Ha, yung iba, nandun pa sa baba. Yung iba naman, nandun na, sa tuktok na. Hingal. Okay. Nasa tuktok na kami ng bundok, ng pangalawang bundok. Iba kong kasamahan, ayan, nagpapahinga na. Samantalang ako, hindi to, kararating pa lang. Yung iba pa namin kasama nandun, hindi namin alam. Naiwan. Mabagal maglakad. <laughs> Dahil sa akyatin at maputik na daanan.
Hinahala.
Whew. Guys, pangalawa pa lang to. Meron pa tayong the final.
Final destination.
<laughs> Ay, ganito yung buhay namin sa probinsya. Mahirap, pero masaya.
Yes.
Yes! Guys, pahinga na naman tayo. Dahil sasabak na naman tayo sa mahabang babaan. Pag papunta ka ng Silvino Lobos mula sa amin, yan yung pinakamataas na aakyatin.
From top to bottom. Dito, dito, dito.
Pero dahil dito kami galing Silvino, papunta sa amin yan, pababa yung target natin. Tingnan nyo. Yan yung ah, dadaanan namin dito.
Tay, pagtundugo!
Yan.
Ay!
Ay, sorry! Ayun, nandun na yung isang kasamahan namin, nasa baba na.
Kuya Gino!
Nandito ako sa tuktok. Yan! Dito guys, yung pinakadulo, yan yung barangay namin. So malayo pa. Hi! Sana all nasa baba na. Ay, hindi pa. <laughs> So siguro mga, handa, anong oras na? It's uh, eight thirty-five. Mga tatlong oras pa. Tatlo hanggang apat.
Mga ten or eleven.
Depende dahil maputik ang daanan. Ayun na, isa-isa nang bumababa yung kasamahan natin. Pero yung dalawa, andun pa rin sa huli. Medyo mabagal dahil hindi, hindi masyadong sanay. Isa ito guys sa pinakamataas na bundok na nila, inaakyat namin papuntang Silvino Lobos. Actually, limang bundok ito. Yung dalawa nga lang hindi masyadong mataas. Tatlo yung major, major or yung pinakamataas.
Major, major. Major, major.
Yes, isa pa lang ito. So let's go guys.
Oh my God, ang taas. Ayan, yung binabaybay natin pababa is yung masukal na kagubatan papunta sa amin. Kumbaga yung uh, virgin forest pa ito. Wala pang, uh, hindi pa nak- nakakaingin ng mga tao sa amin. Ayan. So mula sa tuktok guys, pababa, it's almost uh, fifteen minutes para makababa. Ayan guys, almost nasa baba na tayo. Yan, nakikita na natin yung uh, mga mabato, daanan ng ilog or tinatawag naming sapa. Ayan. Minsan guys, pag nagugutom kami, dito na kami kumakain. Tapos doon sa unahan, yung inuman. Ayan. Sa pinakaunahan yan ay merong falls. However, masyadong malayo at liblib kaya hindi siya nade-develop. Okay. Ito yung dulo ng uh, falls doon sa unahan. Part ito ng ating aming daanan. Ayan. Dahil madulas, ingat lang. Medyo malamig yung tubig. Ayan. Makikita nyo guys, yung ibang mga taga sa amin, gumagawa ng ganito, ganyan, uh, para pagkunan ng tubig at inuman. Andun na yung mga kasamahan ko. Pababa na. Is, itong falls na ito, uh, ito yung baba ng binabaybay natin. Pero may bababain pa tayo. At doon sa baba makikita natin yung ganda ng uh, Munting Falls. Yan, dito sa gilid tayo dadaan. At pag nasa baba na tayo, mamaya videoin natin yung falls. Ay, ayan. Nandito na tayo sa baba at ayan yung falls. Ang ganda, di ba? Ang ganda sana kung yan. Malapit lang to doon sa bayan. So ayan guys, survive na tayo sa isang pinakamataas na bundok na inaakyat natin. Pagpapunta tayo ng Silvino, nandito na tayo sa baba.
Pagkatapos ng mahabang ah, ilang minutong lakaran na naman na kapatagan, siguro mga twenty to thirty minutes, isa na namang mataas na bundok yung aakyatin natin at bababain. Ang ganda, di ba guys? Smile! Say hi!
Hi!
Yan. So, ayan guys, dahil nasa kapatagan na tayo, yan, halos sabay-sabay na kaming naglalakad. Ah. Guys, para hindi kayo maburing, pag ang ginagawa namin, pag naglalakad kami, dahil may mga cellphone naman kami, minsan, nagpapatugtog kami ng ah, mga tugtugin. Yan. So, ito, ito ay karugtong pa rin to doon sa falls na pinakita ko sa inyo kanina. Nasa tawag namin sa, sa amin dito ay yan, sapa. Masyado mabato. Masakit sa paa, kaya yung iba minsan naka footrag. <laughs> Footrag. Footsack. <laughs>
Musan? Arat lang nga da.
Wag lang sana mahulog yung cellphone. Kawawa naman, mababasa. Ay. Lamig. Sarap ng tubig.
Lang kay gimburong.
Yung buburong na kami, adi na nga din, agyan ho. Masag ka na, diri na nga ton. Adi man. Ayan. Adi, agian, oh. Mahiwarang, ngaton, wara na. Kagurangan na. Yo, yato na ihi, anam sayong apod. <laughs> Guys, ang sarap ng ilog. Sarap maligo. Ayan. Aray ko. <clears throat> Ay, kaupay sa tubig. Kaupay kumarigo. Pamarigo kit nun ah. May kamdarang liwanan. Tuwalya, sabon, shampoo. Marigo kit nun ah. Ganito lang yung lugar namin sa amin guys. Yan. Malamig. Kaya sabi ng iba, ng mga taga syudad, taga bayan, lalo sa Catarman, sabi nila, yung mga taga Silvino daw na mga babae, mapuputi dahil malamig yung klima sa angin, sa amin.
Hindi na kailangan ng glutathione, Kojic, lotion, or kahit na ano. Magpalamig lang kayo dito. Puputi na kayo. Tagtag, yung buburong. Panihod kit mo na. Karasa siguro nga di sa pukot. Aray! Ato natusok taksik eh. Hmm, kaupay pagkarigo. Adi man.
Jadi man nagihan.
Yadi man analugsarang, binurong si Kise. Ato man dito sinasagaan, nagharayo na kit. Hmm. Yan yung mga kasamahan ko. Sige, magtampisa muna kayo sa malamig na ilog. Yung dalawa dyan, kapatid ko, yung dalawa, mga pinsan ko, ayan, ang gaganda. Ayun yung isa. Hi, enjoy lang. Hindi alintana ang pagod. So guys, ayan. Nasa pang-apat na bulubundukin na tayo. Ha, bundok. Kaso hindi ito yung literal na bundok na napakamat, napakataas. Yung tinatawag naming ha, major na akyatan, yung mataas. Ito ay isa sa mga bulubunduking tinatahak din namin papunta sa amin. Kaso guys, mahingal dahil mahaba. Mahabang bulubundukin. Ayan. Pang-apat. So, bali pangatlo na to doon sa mga bulubundukin na inakyat natin. Isa pa lang doon sa major yung kanina. Andito pa sa unahan yung dalawa. Sige guys, dahil mahingal, tago ko <laughs> muna yung cellphone ko. <laughs> Alright guys, andito na naman tayo. Aakyatin na naman natin yung masukal na kagubatan para makapunta sa aming barangay. Yan, yan yung mga kasamahan ko. Mga kapatid ko at pinsan ko andun na sa taas. Guys, isa ito sa, I mean pangalawa na to sa major, major na bundok na inaakyat natin. Yung una kanina, ayan, napakataas niyan guys. Mamaya pag nasa tuktok na tayo, videoin natin pababa. Meron pang isa, mamaya ang the final countdown. See you there guys! Alright. <sighs> Nasa tuktok na naman tayo na, ng pang limang bundok na inakyat natin. Ayan. <sighs> Pahinga muna. After this guys, ilang kilometro na naman lalakarin. At sasabak tayo sa final countdown ng the major mountains.
Kasi
Ang pangatlo, ngunit pinakamataas na bundok. Yung malapit na sa amin. Ayan. Yan yung inakyat natin kanina.
Siguro.
Ang lamig. Ang lamig dito sa kagubatan.
Unang tubig!
Ayan, may kasama kaming juice. Ayan, oh, ang puti. <laughs> That is my sister, Marilo. Whew.
Kita si
And yan yung bababain. Then, saglit, ilang kilometro, aakyat na naman tayo. Alright, guys, see you. Alright, guys. Here we go. The last and the final countdown. The highest mountain na aakyatin natin para makarating sa amin. Ayan, nagpapahinga yung ibang kasamahan ko. Kasi mula doon, papunta doon sa pinaka tuktok ng bundok na yan, yung aakyatin natin. Ay! After this, mahabang uh, lakarin pa rin yung lalakarin natin pababa at mga ilog na dadaanan. At yun na yung barangay namin. Our beloved Barangay Geparayan De Turag, Silvino Lobos, Northern Samar. Isang hi naman dyan!
Hi!
Alright, thank you guys. Kaya? Oh. <laughs> Kakayanin. Yan. Kung saan mo makikita yung araw, dun sa taas. Yan yung pinakatuktok ng last na bundok na inaakyat namin. <sighs> Medyo mahaba pa. Ay! Ayan. Andito na tayo sa pinakatuktok. Ayan yung mga kasamahan ko. Na, nagpakalumpapi na. <laughs> Kanya-kanyang pwesto. Ay! Ay! Pagkatapos nito, ayan, pasilip ko sa inyo yung bababain namin. Hooray! Mula dito hanggang doon yung bababain. Bababain. <laughs> Sorry, nakakahingal. Whew.
Grabe paso.
Ayan guys, pababa na tayo sa ating ah, last na bundok na inakyat natin. At doon sa dulo, yung mga new, nyuga na yan, pinakadulo is yung aming barangay. Hold on guys, kunti na lang. So guys, hooray! Andito na kami. Ayan, malapit na. Makikita na natin or ma-reach na natin ang ating final destination. Thank you Lord Jesus Christ. Nakarating din sa piyesta. Nandito na tayo sa aming barangay. Welcome to Barangay Geparayan De Turag, Silvino Lobos. Ayan, nandito na kami sa bahay.
Kagabahapon dito.
Ito yung bahay namin. Ayan si tatay kumakain. Yung kapatid ko, yung bunso. Ayan yung bahay namin. Happy Fiesta! Hala na, magperya na, Kit. Niya, dali la.